Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin kung paano tinambakan ng koponan ng Barangay Ginebra ang kanilang mortal na kaaway na Talk N Text Tropang Giga.
Ga.
Pangalawang game na to ng koponan ng Barangay mga ropa dito sa All Filipino Conference. At tong pangalawang game na to kontra sa koponan ng Talk N Text ay nakamit na nila ang panalo. Convincing win nga ang ginawa dito ng koponan ng Barangay mga ropa dahil tinambakan nga nila malala ang koponan ng Talk N Text Tropang Giga ni Coach Chot Reyes.
Halos lahat.
Ng players dito ng koponan ng Barangay ay nag-ambag in terms of stats mga ropa, mapapuntos, assist at rebound.
Gumana
Gumana nga ang sistema dito ni Coach Tim Cone mga ropa, naging sobrang effective against sa depensa ng koponan ng Talk N Text.
at tong sistema
Sistema nga na to mga ropa ay nagresulta sa pagkatambak ng koponan ng Talk N Text Tropang Giga mga ropa.
pa.
Ngayon, isa-isahin at himay-himay natin ang pambihira at nakakabilib na sistema at diskarte na ginamit ng Ginebra players dito sa game na to. Ang game analysis at breakdown, Barangay Ginebra versus koponan ng Talk N Text.
Ito.
Ito ang first win ng koponan ng Barangay. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito muna tayo sa first five na ginamit ng koponan ng Barangay Ginebra dito. Starting point guard dito si Scotty Thompson, shooting guard dito si Stephen Holt, at ang kanyang mga forwards dito mga ropa ay si Troy Rosario at si Jeremiah Gray. At ang center dito mga ropa ay si Japeth Aguilar. At sa unang tira dito ng TNT mga ropa, si Rey Nambatac nagpakawala ng 3-pointer at pumasok ng 3-pointer na yan para kay Rey Nambatac.
At
Basket is good.
good.
Samantala mga ropa, ang Barangay Ginebra naman ay nakakuha ng kanilang unang puntos dito sa pamamagitan ni Japeth Aguilar. Mid-range jumper, may bantayan mga ropa, panis ang bantay kay Japeth Aguilar. Basket is good. At naging maganda naman ang ball movement ng koponan ng Talk N Text Tropang Giga dito sa may possession na to.
Good.
At eventually, ang tendency outcome niyan, nag-end up to sa kamay ni Henry Galinato doon sa may lalim sa may paint. Basket is good para kay Galinato. At ang Barangay Ginebra mga ropa, kung mapapansin natin, talagang sumusunod sa kanilang sistema ni Coach Tim Cone. Basta dito kay Japeth Aguilar mga ropa, tumitira talaga sa may mid-range itong si Japeth Aguilar. Yun nga lang mga ropa, mintes yan. Buti na lamang mga ropa si Troy Rosario ay nandoon sa may ilalim para sa offensive rebound at second chance. Para sa Talk N Text naman mga ropa, ang nakapuntos dito para sa kanila ay si Calvin Oftana dito sa may mid-range jumper.
Points.
Di kita ng laban sa pagbubukas ng first quarter mga ropa, 7-4 ang score. Lamang pa dito ng 3 puntos ang koponan ng Talk N Text. And still mga ropa, sistema talaga ang koponan ng Barangay pagdating sa kanilang opensa. Ang nangyari dito, Scotty Thompson, sineta ng screen dito ni Japeth Aguilar mga ropa at ginamit niya ni Scotty Thompson. Nung nakuha na ni Scotty Thompson ng dalawang defender sa koponan ng Talk N Text, hindi niya na finorce ang issue dito.
At so
Pinasa niya yung bola papunta kay Japeth Aguilar na naging open dito sa may mid. At sinabi ko nga mga ropa, tumitira talaga si Japeth Aguilar sa may mid-range, open na open yan.
range.
Basket is good this time. Ang mid-range jumper niya ni Japeth Aguilar. Gumana naman ang zone defense dito ng koponan ng Barangay mga ropa at nakakuha sila ng steal dyan.
Aguilar.
At sa steal na to mga ropa, nagkaroon sila ng easy 2 points sa fast break dito ni Scotty Thompson. Yan ang kauna-unahang puntos ni Scotty Thompson ngayong season. At again mga ropa, gumamit ulit ang koponan ng Barangay ng high screen action dito kay Japeth Aguilar. At sa high screen action na yan mga ropa, nagkaroon ng space dito si Scotty Thompson para magmando. Sabay kick out niya ng bola papunta kay Jeremiah Gray.
Tendency outcome nito, mga ropa, enough space, enough separation, mayroon si Jeremiah Gray dyan sa may 3-point area, basket is good ang 3-pointer. Pinoste naman dito ni Japeth Aguilar ang depensa ni Henry Galinato, mga ropa. At ang nanaig dyan sa possession na yan ay walang iba kundi si Japeth Aguilar. Kaya sa pagkakataon na to, mga ropa, lumamang nasa puntos kaagad ng Barangay Ginebra, 13-7 ang score.
Lupa.
At dito sa possession ng Talk N Text, mga ropa, magandang cut ang ginawa ni RR Pogoy para magkaroon siya ng easy 2 points, drive to the basket, basket is good. At dito sa possession na to, mga ropa, nagmintes ang tirada ni Troy Rosario sa may 3-point area. At tignan naman natin yung position dito ng Barangay Ginebra. Nakaspread out sila sa may 3-point area, mga ropa. Itong position na to ang number 1 position para i-break down ang zone defense ng kalaban, mga ropa.
Ito
Kaya madaling pasaan lang ng Barangay Ginebra at nag-end up ulit to sa kamay ni Troy Rosario, mga ropa. Tignan natin, open na open si Troy Rosario dito against sa zone defense na ginawa ng koponan ng Talk N Text Tropang Giga. At sa second time around, mga ropa, naipasok na ni Troy Rosario ang 3-pointer, basket is good.
at good.
Sa possession na to ng Barangay Ginebra, mga ropa, pinasok na si RJ Abarrientos at agad siyang nagbigay ng impact para sa Barangay Penetration to, mga ropa, kitang-kita natin dito.
Good Ginebra.
Na-track kagad ni RJ Abarrientos yung zone defense dito ng koponan ng Talk N Text Tropang Giga. At dahil dyan, mga ropa, na-kick out niya yung bola papunta dito sa may right side corner 3-pointer kay Stephen Holt. At dahil sa penetration na yun ni RJ Abarrientos, mga ropa, open si Stephen Holt dito, basket is good ang 3-pointer sa may long range bomb. Kaya sa isang iglap, mga ropa, naging 24-10 ang score. Tambakol kaagad ang koponan ng Talk N Text dito pa lamang sa may first quarter dahil sa opensa ang ginagawa ng Barangay Ginebra. At hindi pa yan dyan natapos, mga ropa, dahil si Troy Rosario ay nakakuha pa ng puntos doon sa may ilalim.
Abra.
Good move yan para kay Troy Rosario. At after nito, mga ropa, nagkaroon ng fast break ang koponan ng Barangay Ginebra. Nag-scramble sila dyan sa may bola, mga ropa, pero eventually tendency outcome nito, nakakuha ng teardrops dito si Scotty Thompson, basket is good. At sa pagkakataon na to, mga ropa, naging 31-12 ang score. Tambakol ng 19 points sa koponan ng Talk N Text Tropang Giga. Nagpakawala naman ng mid-range jumper dito ang Talk N Text, mga ropa, bago matapos ang first quarter na to. Yun nga lang, nakakuha pa ng puntos dito si Norbert Torres. Hindi siya tinawagan ng traveling dyan, mga ropa, pero still, puntos pa rin yan sa Barangay Ginebra. Kaya itong first quarter na to, mga ropa, ay nagtapos sa score ng 33-14, tambakol ng 19 points ang koponan ng Talk N Text. Pagpasok naman ng second quarter, mga ropa, agarang ginamit ng koponan ng Barangay Ginebra ang kanilang sistema, ang triangle offense, mga ropa. Kung mapapansin natin dito, nakaform sila ng triangle at mabilis ang pasahan lang, mga ropa, pasa ni Stephen Holt papunta kay Japeth Aguilar doon sa may paint. Good catch ang ginawa din ni Japeth Aguilar, mga ropa, at good pass din naman para kay Stephen Holt na nagresulta sa 2 points ng Barangay Ginebra, may kasama pa yung foul. At sa next possession, mga ropa, another system na naman ng Barangay Ginebra ang umiral din sa possession na to.
Foul.
Bida dito si RJ Abarrientos, at the same time si Japeth Aguilar na lagi nagsiset ng screen dito sa may ibabaw. At sa senaryo na to, mga ropa, nakakuha ng 2 points dito si RJ Abarrientos.
At
Madali siyang nakagalaw dahil sa sinet na screen dyan ni Japeth Aguilar.
daw mga ropa.
At sa pagkakataon na to, ginalawan ni RJ Abarrientos ang depensa ng kanyang primary defender, mga ropa. Yun nga lang, mga ropa, mintes ang 3-pointer dito ni RJ Abarrientos. Buti na lamang, mga ropa, si Norbert Torres ay nandoon sa may ilalim para sa clean up, second chance points, basket is good. Lumobo na sa 22 points ang tambako ng Talk N Text, mga ropa, 40-18 ang score.
At si score.
Jio Jalalon, mga ropa, ay pinasok na ng Talk N Text dito nga pala sa season na to. Si 9 ng Talk N Text si Jio Jalalon, Pasa niya papunta kay Glenn Khobuntin dito sa may 3-point area. Pumasok ang 3-pointer dyan ni Glenn Khobuntin. Basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, RJ Abarrientos ulit ang magmando ng bola dito sa may ibabaw.
At
At again mga ropa, nag-set na naman ng screen dyan ng Barangay Ginebra dito sa may ibabaw mga ropa. At sa play na to, nag-pick and pop play ang Barangay Ginebra. Nag-pop dito si Norbert Torres sa may 3-point area mga ropa dahil na-attract ni RJ Abarrientos yung kanyang defender dito sa may penetration. At pumasok na naman ang 3-pointer dito ni Norbert Torres mga ropa.
na to.
Dito nga pala sa game na to, dalawang 3-pointers na nipasok ni Norbert Torres. Basket is good yan, easy money. Good penetration naman na naging sagot dito ng koponan ng Talk N Text mga ropa. At dyan sa good penetration na yan, nakakuha ng 2 points dito si Glenn Khobuntin sa may mid-range. Nakakuha naman ng good move dito si Calvin Oftana mga ropa.
Naka-range.
Step back 3-pointer yan. Basket is good. At dito mga ropa, good penetration ang ginawa ni Jio Jalalon. Mintes naman ang tira dyan mga ropa, pero ang clean up, second chance points ay napunta kay Galinato. Pero still mga ropa, lamang pa rin ang 16 points yan ang koponan ng Barangay Ginebra. 43-27 ang score. At dito sa hand of play na to mga ropa, nakakuha ng mid-range jumper dito si Stephen Holt. Basket is good yan. At magbubukas na itong third quarter mga ropa, again si Japeth Aguilar na naman ang tumirada sa depensa ng koponan ng Talk N Text.
At
Mid-range jumper na naman to mga ropa, kahit na well defended siya dyan ni Kelly Williams. Basket is good para kay Japeth Aguilar. At si Kelly Williams naman mga ropa ay nag-pop dito sa may 3-point area. At napasaan naman dyan si Kelly Williams mga ropa. Kaya pinagbayad ni Kelly Williams sa may 3-point area ang koponan ng Barangay Ginebra.
pa
At sa pagkakataon na to mga ropa, again, gumamit na naman ang koponan ng Barangay ng high screen action dito. This time mga ropa si Jeremiah Gray. Yun nga lang mga ropa, mintes ang tirada ni Jeremiah Gray.
yun
Buti na nga lang mga ropa si Troy Rosario ay nandoon ulit sa may ilalim para sa may second chance point. At dito sa may transition mga ropa, walang kaabog-abog.
ads
Pumukol dito si Kelly Williams ulit ng top of the key 3-pointer. Dalawang magkasunod 3-pointer ang pinukul dito ni Kelly Williams mga ropa at parehas pumasok yan para sa koponan ng Talk N Text. At again mga ropa, si Japeth Aguilar ayaw magpaawat dito doon sa may mid-range mga ropa. Another mid-range jumper na naman ang naipasok dito ni Japeth Aguilar. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, still tambakol pa rin ang koponan ng Talk N Text sa pangunguna ng Japeth Aguilar, 51-36 ang score.
score.
Nakakuha pa ng fast break dito ang koponan ng Barangay mga ropa at si Stephen Holt ang nanguna dyan sa may fast break na yan. Ang gandang pass ang ginawa niya papunta kay Scottie Thompson na nakapagpundar sila ng easy 2 points dito. At after nito mga ropa, si Scottie Thompson na nagmando ng bola para sa Barangay Ginebra. At sa pagmamando niya ng bola dyan mga ropa, nahanap niya ang open na open na si Troy Rosario dito sa may gitna. Easy 2 points na nagawa niya ni Troy Rosario, napadali ang kanyang trabaho. Basket is good. Samantala mga ropa, sa lineup ng koponan ng Talk N Text, pinasok na dyan si Kevin Ferrer. Agarang nakapagpundar ang easy 2 points dyan si Kevin Ferrer. Easy money.
At pagkatapos
Tapos ito mga ropa, good defense pa ang ginawa dito ni Scottie Thompson. At dyan sa good defense yan mga ropa, nakapagpundar na naman siya ng easy 2 points dito sa may fast break, easy money. At pagkatapos nito mga ropa, bumalasa ng bola ang koponan ng Barangay Ginebra. No problem na no problem para kay Jeremiah Gray. Pasok na pasok ang mid-range jumper niya dito mga ropa, kung kaya't sa pagkakataon na to, 59-39 na score, 20 points pa rin na lamang dito ng koponan ng Barangay sa may third quarter. At ang ginawang play nila dito mga ropa, Scottie Thompson naghawak ng bola. Pick and pop play ang ginawa ulit dito ng koponan ng Barangay Ginebra mga ropa. Favorite nila tong play na to, pero this time mga ropa, ang nagpop dito sa may 3-point area sa may top of the key ay walang iba kundi si Norbert Torres. Dahil nga na-attract na ni Scottie Thompson Yung dalawang defenders dito ng koponan ng Talk N Text, open na open na si Norbert Torres dito sa may top of the key. Shooter si Norbert Torres dito sa may top of the key mga ropa, kaya pinagbayad niya ang depensa dito koponan ng Talk N Text Tropang Giga.
3-pointer. Ng
Basket is good yan, easy money, no problem para kay Norbert Torres. Samantala mga ropa, si Galinato naman ay nakakuha ng 2 points doon sa may ilalim sa may paint. At again mga ropa, same play na naman ang ginawa dito ng koponan ng Barangay Ginebra. High screen action na naman to mga ropa. High screen hand off play to ni Japeth Aguilar papunta kay RJ Abarrientos. At dito mga ropa, nagkaroon ng enough space, enough separation si RJ Abarrientos dahil sa screen na yan na ginawa ni Japeth Aguilar. Mid-range jumper para kay RJ Abarrientos mga ropa, easy money, no problem. Samantala, sumubok naman ng 3-pointer dito si Simon Enciso sa may right side. Pumasok ang attempt na yan ni Simon Enciso. Yun nga lang mga ropa, agarang binawi naman yan ang koponan ng Barangay Ginebra.
Yiso.
Balasan nila ng bola dito mga ropa at halos same spot to ni RJ Abarrientos na kanina ay mid-range. Pero this time mga ropa, 3-pointer naman.
Kaya
Dalawang magkasunod na puntos ang ginawa dito ni RJ Abarrientos at eventually naging 71-51 na score. 20 points pa rin ang tambakol na ang koponan ng Talk N Text. Pero si Simon Enciso mga ropa hindi pa rin nagpapaawat dito. 3-pointer na naman ang kanya napasok. Nakakuha naman ng 2 points sa koponan ng Barangay Ginebra doon sa may ilalim.
at ang malupit
Dito mga ropa, si Simon Enciso nag-never say die dito. Pumasok ang kanyang good penetration na yan mga ropa. Basket is good. At eto pa mga ropa, 3-pointer na naman na sobrang hirap dahil well contested yan mga ropa at enough resistance ang binigay dyan ni RJ Abarrientos. Pero still mga ropa, pumasok pa rin ang 3-pointer na to ni Simon Enciso. Sinigundaan pa to ni RR Pogoy ng good penetration mga ropa, kung kaya't sa pagkakataon na to, natapyasan pa ang kalamangan ng Barangay Ginebra. 73-62 ang score dito mga ropa. Buti na lamang si Stephen Holt ay nakakuha ng good penetration dito against sa defense sa koponan ng Talk N Text. Basket is good yan para Stephen Holt. Pero again mga ropa, si Simon Enciso umi-step back 3-pointer pa dito mga ropa. At again mga ropa, bigla nga nag-init dito si Simon Enciso. Pumasok naman yung 3-pointer na yan. Pero sumagot dyan ang koponan ng Barangay Ginebra mga ropa si Japeth Aguilar. Mid-range assassin mga ropa, pasok ang mid-range dito ni Japeth Aguilar. At pagkatapos nito mga ropa, nagkaroon pa ng alley play dito si Japeth Aguilar para sa 2 points.
R
At tong mid-range jumper na to ni Scotty Thompson mga ropa, masinelyuhan pa ang pagsigurado ng koponan ng Barangay Ginebra sa panalo para hindi na makakambak ang koponan ng Talk N Text. At eventually nga mga ropa, hindi na dyan nakahabol ang koponan ng Talk N Text. Sa huli, nakamit ng koponan ng Barangay Ginebra ang panalo.
1
1-1 na sila ngayong All-Filipino Conference mga ropa. Ngayon, ano ang masasabi nyo sa nag-iisang play o sa sistema na ginamit ni Coach Tim Cone sa game na nagpapanalo sa Barangay Ginebra kontra sa kanilang katunggali na Talk N Text Tropang Giga?
na
Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.